Ilalim na lang tayo.
Sa bilihan ng ano, ng isda.
Okay pala dito, ano?
Fish auction. Oh, dyan. Tapos ano, paggabi maganda dyan.
Oo.
Paluto ka dito, tapos kakain ka dyan.
Mas pala eh.
Bilhin mo. Tapos ano,
Ito lang isang ginagawa natin yan eh.
ang lalaki oh. Kaya nga eh. Ang laki oh. Oh shit. Tamban to eh, bossing eh.
Wala talaga. Negative.
Doon, kabila.
Ha?
Wala no. Mackerel. Pampano. Iba pampano to, bossing?
Ano yan?
Ah, pampano.
Pampano?
Oo.